For today's video, gagawa na naman tayo ng A Day in My Life vlog! Sobrang aga nga pala naming nagising, alas 6 ng umaga. Papasok kasi si Mr. sa work at yung mga anak ko naman back to school na ulit. Si Silas magdi-daycare at yung kambal ko naman ay papasok sa school. So ready ready na naman hanapin ang bagong umaga at bagong araw. Tulog pa pala ang kambal at si Silas pa yung nagising. At naglilinis nga pala ako, ang dami-dami pang dapat gagawin pala, umagang umaga. Ang daming kalat na sa bahay. So ayan, kinukuha ko pala ang mga plato sa dishwasher kagabi yan, nihugasan ni Mister. Ready ready na pala si Mister umalis at pupunta siya ngayon sa Auckland at mag-work siya malayong malayo. So sobrang workaholic yung asawa ko, hindi talaga yan pumapalya sa pagtatrabaho. Ayaw pang mag-absent, sabi ko absent ka naman minsan. Pero ayaw talaga niya, sobrang dedicated niya sa work. So nag-request nga pala si Silas na magluto ako ng breakfast as gusto niya ang beans. Si Silas nga pala ay parang daddy niya kumain, kiwi style. Tinapay at saka ipapalaman ko yung ating beans. So inilagay ko lang pala sa microwave at nilagyan ko rin ng cheese. Hahatiin ko ito para naman ma-shot sa bibig ni Silas. Naglagay din ako ng fruit kasi breakfast nga dapat healthy. Alas 7 na ng umaga, hindi pa rin nagising ang kambal. Si Silas ay kumakain na ng breakfast. So ayan talaga si Silas, pa baby yan palagi. Mama's boy. Nagpakulo nga pala ako ng itlog, boiled egg, para sa kambal ko. Ayan yung breakfast na ihahain ko sa kanila. Naglinis nga pala ako while naghihintay na gumising ang aking kambal. Nagluto na rin ako ng bacon at saka luncheon. At dahil gising na ang kambal, niready ko na ang kanilang breakfast. Ito nga palang itlog, hinahati ko kay Ariana yung white egg at saka yung egg yolk naman kay Georgia. Ito yung mga anak ko yung babae, iyan yung kumakain na parang Pinoy, hindi yan kumakain ng breakfast pag walang kanin. Kamukha sila ng tatay nila pero kumakain sila parang mga Pilipino. Si Silas naman yung nagmukhang Pilipino pero kumakain parang Kiwi. Pagkatapos ko palang mag-breakfast ay linis-linis agad ng kusina. Nag-wipe-wipe ng mga dapat punasan. Naglaba din ako kasi ang dami ko palang labahin. Araw-araw na lang talaga akong naglalaba, hindi talaga tumitigil yung aking mga labahin. Pagkasapit ng alas 8:30, hinatid ko na yung mga anak ko sa school. Ready ready na kami. At sobrang excited ng kambal kasi papasok na ulit sila. Ayaw na ayaw nila nang nasa bahay lang. Gustong gusto nila makita ang kanilang mga kaibigan na boboard daw sila sa bahay. Tatlo naman talaga sila, dapat naglalaro lang palagi. So una ko palang dinrop off ang kambal sa school nila. Pagkatapos naman, hinatid ko si Silas sa daycare. Akala ko iyak si Silas pero hindi naman, masaya siya nung dumating siya sa daycare. Pagkatapos ay umuwi na ako agad. So solong-solo ko lang ang bahay ngayon, wala si mister, wala din yung mga anak ko.
Minsan talaga nalolonely ako kasi wala akong kasama sa bahay, wala akong kausap. Kaya naman naglilinis na lang ako pag hindi ako nakakalabas ng bahay. Minsan naman pumupunta ako sa town at nag-iikot-ikot, pero ngayon talaga feel na feel ko ang mag-garden sa bahay kaya naman ayokong lumabas. Pero bago ang lahat, naglinis muna ako, nag-deep cleaning, nag-mop muna ako ng floor kasi medyo sticky, ang daming kanin. Nag-vacuum sa buong sala, ang dami talagang mga bits and pieces. Dumiretso naman ako sa laundry, yung sink namin kasi, yung lababo sa laundry, ang dami talagang mga chichiburichi at ang dumi-dumi na. Kaya naman napag-isipan kong maglinis. Ito nga palang ginamit ko yung stainless na panglinis. Naglagay din ako ng baking soda. Ito daw yung paraan para malinis yung ating tubo. Saan dadaan yung tubig at declog daw. So dahil sobrang ganda ng araw ngayon, nagsampay ako ng mga labahin at nagpunta ako sa supermarket. Meron kasi kaming mga bagay-bagay na hindi nabili nung weekend. Ganyan talaga minsan nakakalimutan ko ilagay sa listahan. Kaya naman pag uwi ko sa bahay ay wala pala, hindi pala nabili. Pagka-uwi ko sa bahay ay nag-garden ako agad. Alam nyo kasi gustong gusto ko talagang gawin to. Alam nyo, spring na spring na dito at kailangan ko nang magtanim ng mga halaman at saka mga gulay. Nagtanim nga pala ako ng chili plant, basil at saka mga kamatis. Nagtanim din ako ng courgettes. Inilabas ko rin ang aking chili sa aking greenhouse at saka yung aking lemon. Pagkatapos ay nagutom ako, nagluto ako ng noodles. Ito nga palang paborito ko, Shin Ramyun, yung Korean noodles. Pinarisan ko rin ng tinapay at saka Nutella. Ayoko kasing magluto, kaya naman simpleng-simple lang yung ating lunch. Gusto ko kasi kapag wala talaga yung mga anak ko, simpleng-simple lang talagang kinakain ko. Pagkasapit ng alas 3, sinundo ko una si Silas. Ayan si Silas, itsura niya pagkatapos ng daycare. Sinundo ko naman yung kambal pagkatapos. Medyo pagod ata yung aking mga anak sa school. Pagka-uwi namin, dumating na pala si Mister at nagdala siya ng mga Filipino na mga stuff. Meron ditong munggo, meron ding alamang at saka toyo at saka suka. Bumili din siya ng stick-o para sa mga bata. Pagkatapos ay nagpili-pili sila ng aklat, bibili ata sila ng libro. While nagpipili-pili yung mga anak ko si Mister ng mga books na bibilhin sa school, ako naman ay ready-ready na sa pagluluto ng dinner. Meron nga pala akong chicken leftover kahapon, so niluto ko at ginawa kong chicken nuggets. Simpleng-simple lang yung hapunan natin ngayon, fried lang tayo. Meron din tayong shrimp at ilalagay ko rin ito, magkukutin din tayo at saka magbe-breading. Lalagyan din natin ito ng breadcrumbs. Lalagay ko sa itlog, pagkatapos ididip ko naman sa breadcrumbs. Minsan lang talaga kaming nagdi-deep fried, kaya napag-isipan ko talaga na magluto ng ganito. Paborito ko talaga ganitong lutuin yung chicken.
Meron din pala kaming isda dito, binigay sa amin ng aking biyanan. Nag-fishing kasi sila at marami silang nakuha. Ganyan talaga yung biyanan ko, namimigay sila ng isda kapag marami silang nakukuha. Dito sa New Zealand, kapag mahilig kang mangisda, kapag palagi kang nangingisda, marami ka talagang mauulam at palagi ka talagang makakain ng isda. Mahal kasi kapag bumibili ka sa supermarket, kaya minsan lang talaga kami nakakakain ng isda. Ito nga pala ang snapper fish, famous dito sa New Zealand. Nilagyan ko lang siya ng cotton coat at pinrito ko. Simpleng-simple lang.
Make room for sauce. Oh my, Silas has a lot of sauce.
You want chips?
Not me. I have all No.
You don't want chips?
I don't want anything. I don't want anything.
You don't want
Chicken, fish, chips.
Tomato, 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 pickles.
Yes, we have a lovely dinner.
Tomato.
Want some rice?
Try some. Try this.
Who wants some rice?
Try it.
Take it away the phone. Why don't you get the phone?
Hey.
Let's eat dinner. We have here fish, yummy fish, prawn, and chicken nuggets.
And lemon?
Delicious chicken.
Lemon chicken.
Like to have some? We'll show the prawn.
I think Silas loves prawns. I don't like I'm gonna get some prawns out.
The sauce.
Can I get some prawns out? Because you don't like prawns.
Look out. Sobrang sarap ng dinner namin. Of course, kompleto ang pamilya. Pagkatapos naming mag-dinner ay naghugas kami ng plato ni Mr. Tinulungan niya ako. Mas mapapadali talaga ang buhay kapag nagtutulungan yung mag-asawa. Kalimutan ko pala, meron pala akong sinampay sa labas, kakailanganin ko rin kuhanin. Pagkatapos ay naglinis ako sa kusina, nagmap ng floor, nag-shower ako pagkatapos, at of course, nagpa-pamper. Gamit pa rin ang ating Lumi Skin. Nag-toner pagkatapos. Alam nyo kasi haggard na haggard ang buhay natin araw-araw. So, kailangan din nating magpaganda kahit konti. Naubusan nga pala ako ng moisturizer ng Nu Skin. Hindi pa dumating yung in-order ko. So, ginamit ko muna yung Olay moisturizer. Pagkatapos, nag-dryer sa buhok. So, nung nasa Pilipinas, hindi talaga ako nagda-dryer ng buhok. Wala kasi akong dryer. So, yan, tapos na akong maligo, nagsuklay. At pupunta na sa asawa ko para mang-asar naman. So, ayan, ganyan talaga kami every night, nagtutok-tok. At dito natapos ang aking araw. Guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!